Naubos agad. Naubos agad nila?
Hmm. O, makaka-uubusan pa na lang nila.
Mami.
Hmm, sige, titignan natin ng malapit. Hmm, ayan, hawiin mo na.
Ayan po. Ayan yung mga worm na maliliit po. Yan.
Ang dami.
Ang dami po, no? Oh. Bawal po kain ng todo po. Baka mapisa.
Ito.
Lagyan mo na ng pagkain nila.
Ay, na tayo na, baby.
Ayan po, lalagay na natin yung pagkain nila. Tignan natin po kung kakain sila. Uy! Nilagyan na!
Yan, kalalagay lang. Oh. Aba, mga gutom na gutom ah.
Di ba kani kahapon yan? Ang dami! Lahat na eh. Lahat na po. Ayan po.
Naubos agad.
Matagal.
Oo.
Naubos agad nila?
Hmm. O, makaka-uubusan pa na lang nila. Ay no. Ay, wait lang. Balatan ko lang po. Ayan, babalatan na po. Ayan, binabalatan po yung mani.
Ba't kinakain din ba nila yan? Lutong kalabasa yan.
Hmm, kinain. Nakain.
Nakita mo?
Hmm, kinain nga ng worm na ano eh, nakita ko eh. Nakuha niya.
Sige.
Yes! Woo! Anong ubos? Huwag kang ganun magsalita, babe.
Ayan, kalalagay lang oh.
Yan.
Andiyan na sila agad lahat.
Ha!
Ito rin ako, pinagkaguluhan nila.
Tek, ang dami.
Tcharan! Ayan na.
May ilaw ako. Pati siya.
Ayan, yung maliliit. Tingnan din natin.
Ayan po. La!
Ayan, ang dami na agad nakakabit.
Lami, tanggal mo na yung kamay mo, mami.
Ayan na sila dyan. Ayan, para yung kabila naman may makapunta sa ilalim.
Galing, ang liliit eh.
Ayan. Ito. Mina ito, bigyan. Baby.
On.
Oh, ano?
Big on. Ato.
Ubos agad yan.
Yung.
Ay. Ato. Ay, ato.
Lalagay.
Lalagay.
O, lagay mo na po.
Apo.
<laughs>
Ta.
Takot ka?
Opo.
Hindi yan nangangagat?
Malaga.
Mm-mm.
Am am.
Mm-mm. Dami nila?
Apo.
Ah, dito banda.
Manda.
Mm-mm. Para magkaiba sila ng pwesto, oh. Thank you for watching.
Taking.
Ulit.
Thank you for watching.
Bye!
Bye. Bye-bye too. Ingat.
Ngayon ka lang ba nakapanood sa aking YouTube channel? Please leave a comment right down below. Huwag kakalimutan, like, and subscribe to my YouTube channel. Para mapanood mo ang mga susunod pa naming videos, please click the notification bell button. Maraming salamat po!